Mga kachabs, maglimpyo diay mi sa ilalom sa trampoline, mga kachabs. O kana, mga kachabs, oh. Ipangwa na akong mga foam kay daghan kaayo. Una sa na akong ipangwa ang mga foam sa ilalom, mga kachabs, kay para walay sagabal unya pagpanilhig. Tanawa na, mga kachabs, oh, grabe kaabog. Oh. Pila na ka plastic bag ang nasulod mga ka, masulod ang nasudlan, mga kachabs, daghan kaayo. Oh, suksok yun na sa ilalom, mga kachabs. Tanawa, mga kachabs, oh, napagay mga balon, napay mga bula. Ay, nag-arrange po ko anag mga bangko, mga kachabs, kay katag-katag man ang bangko pagbutang, oh. Kari si Didi sa pikas, mga kachabs, oh. Kami din duwa ana sa ilalom naglimpyo. O, di ba? Ang bangko na sa kilid na padulong sa ilalom. Oh, see, baga kay mga abog, mga kachabs. Pila na pud ba nakabulan wala galimpyuhan, mga kachabs. Oh. Grabe ka abog, baga kayo. Hapit na mag-isa ka punto, charot lang. Bitaw, mga kachabs, oh, tanawang abog. As in, grabe ka abog. Oh, na, balhin na po daw nako ang kamera, oh. Tanawa. Oh, di ba, nay bangko, mga kachabs. Bugat pagiging ng bangko, mga kachabs, eh. Ambot kay dungag-dungag sa kakapoy. Ilalom na siya sa trampoline, mga kachabs, by the way. So, kailangan siya og limpyuhan, mga kachabs, kay sus, grabe. Sige kag limpyo sa taas, then abog gyapon kaayo. Kay makapuling gyapon kay tungod sa kuan abog sa ilalom. Oh, see, baga kayo ang abog, di ba? Isa ka punto, <laughs> charot lang gyud. <laughs> Bitaw, tanawa, mga kachabs, oh. Dala tag silopin ana, mga kachabs, kay ibutang na to ang sagbot. O ang kanang green nga cellophane, mga chabs, ako rin ang lingkuranan, mga kachabs, eh, kay grabe ka abog, super, charot. Bitaw, para pud makapahulay-hulay tag kadali diha, oh. See, lingkod sa taya kadali, mga kachabs. Oh, see, naglingkod na ko diha, mga kachabs. Pero yaka ra gyapon, kuan ra gyapon, kamang ra gyapon. Kapoy kayo eh, sakit kay na sa likod, mga kachabs, ug sa mga paa. Kay sayang kag mubo kayo na, mga kachabs, oh. Grabe pagikaabog, duha na gani na kamas akong gibutang, mga kachabs, pero sus, ambot abuga gyapon kayo, mga kachabs, oy, ambot na lang gyud. No choice gid ani, mga kachabs, kay super abog kay siya, mga kachabs. Oh, di ba? Oh, baga kayo. Diya na pud ko sa pikas, mga kachabs. Oh, tanawa ang mga kuan, mga kachabs. Mga hikot, mga kachabs, sige ra na nako ginakuan sa maintenance nga kailangan ihikot ang pads. Naman dahil hikot diya sa ilalom, oh. Tanawa ra gud, taas kaayo, then didto sa ibabaw wala na hikot. Naluslos na. O, di ba? Gamit kayo ang silupin kay gihimong bangko. <laughs> Eh, super kaabog, mga kachabs, oh.
Kapoy na kay kuan ang mga kachabs. Ay, grabe pag abog, ambot na lang gyud, mga kachabs. Luag pag luag luag pud baya ng mga kachabs. Oh, dito na mi sa pikas, mga kachabs. Oh, nabi mga bola. Ah, gipaspasan na namo, mga kachabs, kay kapoy na ming didi. <laughs> Ah, hinay-hinay pa mig lingkod eh. Pero hapit na mi mahuman ana, mga kachabs. Diya nga part, mga kachabs, kay ang arang kay makatindog na mi, mga kachabs. Lingkod-lingkod ka dali. Kay kapoy na kay sa likod, sakit kaayo. Gamay na lang among antos ana, mga kachabs, diha na lang nga part. Og gipanghakot na pud namo ang mga kuan, ang mga foam. O see, ang mga foam, mga kachabs, oh. Diba daghan pa kaayo. Kana na pud among ihakot ay wala pa rin na nako nasulod ang mga foam nga uban, mga kachabs. O diha na pud mi sa pikas, mga kachabs. Kay diha gilaktoran na nako ganina kay kuan, gabi ka piot oy. Gubot pa gid kaayo, so akong gibalikan, mga kachabs, kay nahawan-hawan naman. So diha na din mi nga part ng gawas, mga kachabs. Kay doon naman na sa exit, mga kachabs. See, lingkod-lingkuran lang nato, mga kachabs, kay kapoy na kayo. Oh, see, tanawa. Ngana ra na siya, mga kachabs. Ah, tanawa kalisod ako di, mga kachabs, okay, wa man ako gipulas ang sana stick sa silhig. Kay pahuman naman pud mi ana, mga kachabs. O, di na pud ko mokamang dito nga part eh, mo lang akong gitauran og stick, mga kachabs. Oh, sige, tanawa, mga kachabs. Tagto nga part wala na nako giapil kay bugat kay to dito nga part, mga kachabs. Oh. Sabag sa di ka dagway mara maglao. Ang masa, di ba itom kayo?
Madam, yung sabon, madam. Yung sabon.
Ah, sabon.
Ano?
Kay wala na may time, so ako na lang gitabangan si Didi og mop dinhi sa hallway, mga kachabs, kay iya man kong gitabangan sa ilalom. So nagkuan mi, mga kachabs, nagtunga mi siya sa pikas ug ako po dinhi nga part. Oh, dali-dali na mig mop ana, mga kachabs, kay sa ni oras diya, mga kachabs, apit na mag alas 11. So matik-matik na na siya mop-mop diya, mga kachabs. I-mekas-mekas na yan ni Insan, mga kachabs. So see? Char-char lang jud. Basta lang mabasa. <laughs> Bitaw, mga kachabs. Ilang mop lang po ugma sa buntag. So nga na lang na matik-matik na yan. Oh, see? Basa-basa na. Oh, okay na siya.
Ay, nangay mo kong pagkaon sa mong madam mang na daw siya gipalit. Tanaw na to, be. Chocolate. Tadi. Ga. Hindi malo. FIFA. Ano orange? Hindi mo FIFA. Stream. Okay na request. Request. Orange.
Orange.
Very cheap. Goya. May Goya. Ah, Goya. Galaxy. Ano siya gitne? Yes, ada siya gitne. Balik sa ref. Galaxy and FIFA.
Pasensya na sa tingog, mga kachabs, kay gisip ko na pud ko manang lahi akong tingog. So, thank you for watching. See you. Bye-bye.